Ayun mga idol, totally may lakad ako ngayon eh. Kaya lang ipapauna ko na tong intro natin. May nagtanong sa atin na mga kalods natin, ano daw ba ang magandang kulay na parisan? Kumbaga, mga magagandang kulay na pwedeng ipares mga lods. So yun ang ating tatalakayin ngayon mga idol. Abangan nyo.
Let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Magandang araw mga lods. Ayan, Happy New Year sa inyong lahat mga lods. Ngayon yung ano natin mga lods, yung ano, totally nung ilang araw na rin to eh, sabi niya, nagtatanong siya, anong magandang kulay po ng mga parakeets birds for pairing? Ayan. Sabihin mga kulay ng parakeets na pwedeng ipares yung maganda raw. Sabi ni Abri Baradi, yan. Shoutout sa iyo, idol. Ngayon bago tayo ano, bago natin sagutin si Lods, i-ano ko muna mga Lods yung ano, yung bago nating channel, Lods Jhunnerz TV, yan. Para ano, para kung ano man ang mangyari mga Lods, eh at least alam nyo na kung saan kayo pupunta mga Lods. Ano yan, pag binuksan nyo, ano yan, mga ibon pa rin yung ano natin. Tapos nakalagay doon, Lods TV, yan. Pero i-search nyo, Lods Jhunnerz TV, yan. Ilagyan ko lang ng Lods para maiba naman. Totally, may binura akong ano, pinrivate ko na lang kasi dinidetect ni YT mga Lods. Kaya kailangan talaga bagong ano, bagong content talaga. Kaya mga Lods, ano, pagkapanood nyo na ito, puntahan nyo rin. Manood kayong konti, tapos subscribe nyo kasi lalagyan din natin ng mga content yan mga idol. Halimbawa, mga mutation, tapos pagdating doon, ibang version yun ang gagawin natin. Parang ganun, o kaya ibang, ibang content. Okay mga lods, sana ano, mag-subscribe kayo doon kasi pag dumating yung oras na hindi na umubra tong channel, bagamat nakakapanghinayang, at least meron pang isa. Ngayon, kung umubra naman to, tutuloy ko pa rin yung mga lods, pang backup. Okay mga lods. Eh, balik na tayo doon sa ano, doon sa tanong ni Idol Abri Baradi. Yan.
Ano bang magandang parisan o kulay, di ba, no? Totally, ano, pagsabay na natin siguro yung ano, magandang parisan o tsaka yung kulay. Totally, direktang sagot, Lod, sa parakeets, wala naman delikado. Kaya lang, minsan, pag nagkamali ka rin ng ano, nagkamali ka ng pares, pangit ang kulay ng ibon. Pero minsan naman, pag nakachamba ka, nakakachamba ka ng half-sider o ng magandang kulay. Ganun yun, mga lods. Kaya ano, totally sa parakeets, hindi naman delikado. Halimbawa, normal, ipares mo sa ano, sa opaline, pwede yun. Wala namang problema yun. Ang tawag lang naman doon, sex link. Magbubuga ng ano, magbubuga ng opaline, magbubuga ng normal. Ganun lang yun. Yung ano kasi, parakeets, hindi delikado yan mga lods. Pero tanong mo nga, kung ano magandang kulay na paresan, eh siguro ako, kung ako tatanungin mo, siyempre, i-recommend ako yung mga gusto ko, di ba, no? So, kasi ano ngayon mga lods, talamak yung dominant. Di ba, no? Yung dominant pied. Ayan, talamak yan. So, siguro, pwede mong ipares. Pwede mong ipares, ano, dominant pied, tapos opaline. Ang pinaka, ano niyan, yung kulay ng opaline, yung kahit green lang o kaya blue. Tapos, yung dominant, pwedeng yellow series, yung dilaw. Madilaw o pwedeng blue, ayan, pwedeng green. Pero para maganda yung ano, minsan magsasama yung kulay niyan, yung medyo madilaw na may puti, yan. Tapos kung green yung opaline mo, ayan, pupusyaw yung kulay niyan, lods, yung dominant. Pati yung opaline, magmi-mix yan. Yan, magandang parisan yan. Pwede rin ano, yellow at saka dominant. Yung recessive. Ayan, pag nagbuga niya, ang ganda. May mga spot. Parang ano sila, kakapiraso na lang yung mga kulay. Parang tawag doon, marmol eh, marmol spot. Yan. Tapos pwede rin ano, pwede rin lace wing. Lace wing. Tapos, palo. Di ba, no? Totally marami yan mga lods yung ano, yung pwedeng ano, pwede ring spangle tsaka dilute na opaline.
Ayun, ang magiging anak nun o inakay, dilute na, na sobrang dilute na, na magiging clear wing siya. Tapos, yung spangle naman, magiging clear wing din. Kasi yung dilute na ano, malakas magano yan eh. Yung FPG, malakas makabaklas ng kulay yan. Nagiging clear wing yung ano. Marami yan mga lods, ano. Kung tatanungin mo, wala naman selan dyan eh. Bihira lang naman yung ano, pinagpares mo yung ibon, eh pangit ang labas, bihira yon. Halimbawa, ganito, parehas blue, normal na blue, hen at saka kak, natural. Pag buga niyan, ganun din ang anak niyan. Isang ano lang. Pero kung halimbawa eh, isang normal, isang dominant, ayun, mga anak nun, magagandang labas nun. Kahit anong normal yan, kay blue yan, kay ano, tapos kahit anong dominant, kahit anong kulay, maganda ang kalalabasan niyan. Ganun yun mga lods. Kasi yung ano naman, yung parakeet, hindi naman ano yan. Sabi ko nga, walang delikado dyan. Huwag lang yung ano, yung kulay putik na yung kulay. Ipares mo pa sa kulay putik. Ah, wala, putik na putik na yan mga lods. Kasi ako nagkaroon ako ng ganun eh. Dark green na ano, opaline. Tapos dark green din, ay dark blue na ano, opaline. Yung labas hindi maganda eh. Para sa akin ha, pero nung nakita nung iba, nagagandahan sila kasi kakaiba. Para siyang naging ano, yung sa sundalo, yung uniforme. Ayun, ganun ang naging kalabasan. Naghalo yung blue tsaka yung green. Ganun yung mga lods. Although hindi naman sa lahat ng pagkakataon, may lalabas na gano'n, pero sa mga susunod, iba rin yung ibubuga niya kasi mga lods sa panahon ngayon, hindi na puro yung mga yan. Marami nang pinanggalingan ng lahi. Kaya minsan kahit parehas opaline yan, minsan nagbubuga ng normal, nagbubuga ng dilaw, nagbubuga ng dominant. Kasi yung pinanggalingan ng lahi. Parang yung sa akin, isang ano, Japanese ano, rainbow at saka normal na blue. Nagbuga ng dilaw. O ngayon, ano na naman, nagbuga na naman siya, second clutch. Wala naman dilaw. Pero may opaline, may normal. Ayun, walang ano.
Wala dun sa hen. Kasi yung hen, ano, Japanese rainbow yun eh. So wala siyang nakuha. Ang lumabas, opaline. Parang may, yung isa nga parang spangle eh. Tapos mga normal. Apat yun eh. Apat ba o lima yung anak. Ganun yung ano, tapos mga dark color sila. Kaya yan, kahit anong ganda ng ibon mo ngayon, mga lods. Minsan nga, ano eh, parehas, yun eh, gaya sabi ko, parehas ang lahi nila eh. Pagbubuga, iba. Ibang mutation kasi sa parents yun, mga lods. Kung ano yung pinanggalingan lahi, minsan lumalabas yun. Kaya ano yan, kung yung tanong mo, lods, ano magandang paresan, depende na sa'yo kung ano yung gusto mong kulay, yun yung ipares mo. Kasi wala namang ano yan eh. Sa parakeets walang delikado. Ba, paborito mo blue. Blue tapos silaw, dilaw ano. Di pagsamahin mo. So may tendency magbuga ng green. Kasi blue tsaka yellow. Pag minix mo yan, green ang labas niyan. No, mga ganun yung ano, yung kalalabasan niyan mga lods. Totally, sa madaling salita mga lods, hindi naman maselan ng ano. Huwag ka lang magpapares ng ano, kung gusto magpalabas ng maraming kulay. Ba, opaline, parehas blue, huwag lang ganon. Although minsan kahit parehas blue, ano yan, ang buga ng anak, may ibang kulay eh. Kasi yun yung hiwaga ng parakeets mga lods, ng mga budgie. At sabi yung parehas ang kulay niyan, pag buga niyan, iba-iba kulay ng anak. Parang si Tweety ngayon, eh, lumabas na wild type na green mga lods. Parang wild type na ano eh, na green. Eh, ano, parang normal nga eh. Kung tutuusin yung isa, dilute. Tapos si Tweety, double factor na spangle. O bakit nagbuga ng normal na wild type? Diba no? Naglabas siya ng wild type kasi doon sa pinanggalingan lahi yun mga lods. Minsan nilalabas pa yun hanggang apat na saling lahi na ibubuga pa nila yon. Agawan ng melanin kasi yan eh. Kaya yun yan mga lods. Kaya sagot ko sa'yo, walang delikado sa ano, sa kulay. Kahit anong gusto mo ipares, pwede yun. Ngayon, maliban na lang kung nagpa-project ka. Pero kung bago ka pa lang, eh, magparami ka muna. Pag marami na yan, matututunan mong kusa yan. Tsaka andito naman yung channel natin para pagtanungan pagdating ng araw na marami ka ng alaga. So yun lang mga lods. Tapos, yung ano natin, yung mga kits natin, yung gusto yung bumili, pwede na mga lods. Pwede na yun. Pwede na tayo mag-out. Tapos, pwede na rin ano, kung gusto nyo sumali sa ano, parapol, ano, pwede nang ano, mag-entry. Tapos i-screenshot nyo lang, send nyo sa Jhunnerz Pabalan, yan. Yun yung Facebook ko eh. Totally, yung nasa description yung ano, yung sa Gcash at saka yung sa Messenger mga lods. Kaya lang naman sinesend yun para ano, hindi ko malimutan may session mismo kasi dalawa yung cellphone eh. Yung sa Gcash kay Commander yun. So para hindi ano, hindi malito. Kasi kung mag-Gcash kayo, hindi nyo i-send dito, hindi ko malalaman yan mga lods. Na kailangan capture nyo kung sasali kayo sa parapol. Ngayon, kung tanong nyo kung paano, ang raffle lang naman ano, mag-subscribe ka, yung formula, subscribe. Pag nakasubscribe ka na, mag-Gcash ka lang, 25 per entry. So ang gawin natin, isang kumbaga sa tayaan, apat-apat dapat, 100, apat na entry na. Kumbaga apat na yung pangalan mo. Yun na yung pinakamababang ano natin siguro. Parang entry. Kumbaga apat na entry, 100 yan. 100, apat na entry. So meron kang pangalan na apat. Yun na yung pinaka ano natin siguro. Pinaka entry 100, apat. Apat na entry na yan mga lods. Pwede na yan mga lods. Ang ano natin, tatlo pa rin, tatlong pair pa rin mga lods. Magaganda yan. Tapos yung gustong bumili, pwede na rin mga lods. Yung mga nagtatanong, punta kayo sa ano, sa Jhunnerz Pabalan yan. Messenger ko yun, doon kayo ano, kasi wag sa YT, maraming ano dyan, maraming namimingwit dyan, bibingwitin kayo dyan kasi agawan agimat yan eh. Kaya ako, nakakasiguro kayo sa mga alaga natin na mga quality, tsaka walang tama. Eh, yung ano, yung mga fishermen, eh, mga ano lang yan. Alam mo yung mga ano, siguro sa mga pet market nagtitinda yung mga yan, nag-aabang sa mga channel. Marami yan eh, nagkalat sa mga channel yan eh. Te-text ka niya, no? Dito ka na, lods, ganito, ganyan. Research ka ng mga yan. Kaya pinakamaganda kung gusto nyong bumili sa akin, dun sa Messenger mga lods, para sigurado. Ngayon, siguro ano, babaan ko ng konti. Yung mga unang mga nagtanong, babaan ko ng konti. Total, ano pa naman eh, bagong taon pa naman. Magbababa. Basta ang bibili nyo mga lods, tatlong pares. Ayan. Nalagyan natin ng magandang discount. Ayan mga lods. Kaya ano na kayo, sali na kayo sa ano, sa raffle. Tapos kung gusto nyo bumili o gusto nyo ng mga kits yan, dun sa Messenger kayo mag-ano mga lods. Magtanong kayo dyan. Sabay punta doon. Ganun lang mga lods ang diskarte. Okay mga lods, siguro yun lang muna ang ano natin. At susunod, i-picture natin yung ano. Kasi nag-ayos ako ng ano, ng cage. Nako, ang hirap eh. Yung isa ano muna, sinacrifice ko, may itlog. Kailangan ko nang ayusin eh. Sinacrifice ko tapos si Tweety, inalis ko na yung mga inakay niya. Pati yung sinusubuan pa niya. Iba pwede na ibaba eh. Pero yung iba, sinusubuan pa. Ano yun, pinaumpong ko na. Pinaumpong ko dun sa may hirong kakatail. Yung meron din inakay yun eh. Tapos, inano ko si Tweety, nilipat ko kasi sobrang laki ng cage niya eh. Okay sana yung malaking cage eh kasi na-exercise yung ano, kaya lang kailangan natin makompress mga lods kasi maano, masikip na yung lugar natin, hindi na talaga kayang ano, hindi na kayang pag may lumipad na ibon, although hindi naman nakakawala, ang hirap hulihin kahit nasa loob na ng cage kasi dahil siit-siit. Kaya yun, nag-ayos ako ng konti. Siguro sa mga susunod na vlog ano, makikita ko yung inayos kong konti, tapos inaantay ko yung ano, inaantay ko yung mamisa pa yung, ay mamisa, matapos mapalaki yung ano, yung isa, yung may puti, puti tsaka yung opaline na pinagpares ko yung dilute. Ayun, lalagyan natin rin ng bago. Tapos ano, lalagyan na lang natin sila ng maliliit na nest box. Yung nasa loob, parang yung kagaya nung ginawa ko. Para makompress natin, tapos para luminis. Ayun, yun lang yung ano natin para ano. Balak ko pang ano eh, bumili ng ano eh, ng isang cage. Medyo naglalakad lang ako ng mga papeles mga lods eh, kaya hindi ko pa mabili-bili. Pag natapos ako maglakad ng mga papeles, kasi nga yung ano natin, yung YT natin, last card ko na yung ano eh, yung passport. Sana tanggapin yan pag nakaano ako. Kasi kanina nagano ako ng ano eh, ng punta ako sa barangay, nagano ako ng ID, tapos yung, yun nga, yung barangay certificate na ang purpose eh para kumuha ng Quezon City ID. Totally may in-apply na ako dati niya kaya hindi ko na ano, nag-pandemic eh. Ngayon bukas, punta kami ng City Hall para ano, magano ng QCID. Kung sana ang ano eh, nga minsan wala, nagkamali ako mga lods eh. Kung sana may mga papel akong ganyan, hindi ako nagka-problema eh. Tigas-ulo natin eh, hindi tayo nakinig kay Commander. Kaya ngayon eh, pero hindi pa nahuli ang lahat. Sana pakinggan tayo ni YT, ni AdSense. Siguro na pag nag ano ako ng passport eh, anuhin na niya yon na Kumbaga, i-grant na niya. Kasi yung national ID, ano eh, parang ano lang yun kasi nasa website, kinuha ko lang, kaya parang ayaw tanggapin. Although, tinanggap niya, pero umihingi pa, parang proof. Humihingi ng proof na ako nga yun. Wala na ako maipakita kung ano-ano ID nilagay ko, kaya yun, nagkanda wengkong wengkong. Hindi pala pwede yun. Although, ano naman, nakalagay naman yung mga ID gusto niya, kaya lang, hindi, nireject nga lang niya. Ngayon, ang last card ko na lang, passport. Sana makakuha tayo ng passport, mga lods, na bago mag February 5. Kasi deadline niya, February 5, magla-lock na yun, mga lods. Sana mahabol natin at matulungan tayo ni ano, yung kausap ko sa Google AdSense. Totally, ano yun eh. Nasa help center yun. Yan. Ayan, yun lang siguro, mga lods, at maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye. At muli, mga lods, kung hindi ka pa naka-subscribe sa channel na ito, mangyaring mag-subscribe ka na. At bisitahin mo rin ang kabilang channel na Lods Jhunnerz TV. Yan. Pagka-subscribe mo rito, punta ka doon sa kabila para dalawa yung pinapanooran mo. Maraming salamat, Lods. Okay, ubusin ko na tong video na to at sayang naman, natawa ko yung tame kong alaga. Okay, mga Lods, maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye.